Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po, pinakita ko po sa inyo yung pinaglaruan ni Tatay Diggs ang mga bastos na journalist, mga idol. Kitang-kita nyo naman, di ba? Pahiya sila lahat, di ba? Wala sa ayos sa mga question nila eh, no? Akala mo tambay lang o parang chismoso-chismosa lang kung makatanong ng mga walang kapararakang question, eh, no? Pahiya tuloy kayo. So ngayon naman mga idol, bilang finale ng video na to, pag-uusapan natin kung papaano nabuang ang Team Dilawanz. Kaya ang campaign gimmicks nila na to ay sablay na naman. Maya-maya lang mga idol, pagpipiestahan natin yung mga yan. Kasi parang nabubuang na talaga sila eh. Alam mo yung parang side effect siguro yan ng pagiging loser sa election, eh, no? Si Risa lang nakapasok sa kanila eh, no? Well, maya-maya lang idol, itatakel po natin yan. Ayos ba? Pero bago yan mga idol, pumunta po muna tayo sa speech and press con ni future Senator Vic Rodriguez nung nagpasa po siya ng COC for Senator. Tara guys, panoorin po natin. Let's go.
Magandang araw po sa ating lahat. Sa aking paghain ng aking kandidatura ay formal at opisyal na ho akong aplikante ninyo sa pagkasenador.
Wow. Iboboto ko to si Sir Vic Rodriguez mga idol. O guys ha, wag natin kalimutan to ha.
At sa gitna ng tila nakabibinging katahimikan at pagkonsinti sa kaliwat kanang korupsyon, korupsyon at higit pang korupsyon, kagaya po ninyo, hindi ko rin matanggap na magpatuloy ang ganitong uri ng baluktot na pamunuan.
<laughs> Ibig sabihin nun mga idol, putya ganun po talaga katindi ang korupsyon sa panahong ito ni Bangag mga idol. As in, masasabi natin na most corrupt talaga ang Marcos admin sa kasaysayan ng mga naging presidente ng Pilipinas mga idol. Worse than worse, ika nga nila. Oh, nakita nyo naman, di ba? Sa dating kanang kamay ni Bangag nang galing ang statement na yan ha. Ibig sabihin guys, legit na legit yan mga idol.
Tama. Kung kaya nadinig ko at tumugon ako sa pakiusap ng ating mga overseas Filipino workers at tumugon ako sa hamon ng Hakbang ng Maisug na pamunuan ang tunay na oposisyon.
Yung <laughs> true. Alam nyo guys, saan mang hanay nakapanig si future Senator Vic Rodriguez ang matatawag na legit at totoong oposisyon mga idol. Good statement, sir. I like it.
Ako ay naghain bilang isang independent candidate bilang pagkilala at pagsagisag na ang tanging partido ay ang Republika ng Pilipinas at ang aking mga kaalyado ay kayong mga Pilipino.
Whoa, that is a really, really good statement, sir. Mukhang may marereplicate na naman akong mga saying. Ah. Nice.
Ipagpapatuloy ko ang mga advokasya ng Hakbang ng Maisug calling for transparency, accountability, peace and security in governance.
Wow. At yan guys ang hinahanap nating lahat sa mga namumuno ngayon na hindi man lang nila magawa-gawa, di ba? Kasi lahat sila magkakasabwat sa corrupt practices nila. Di ba guys? My goodness.
At bagamat mabigat ang landas na tatahakin, panatag po ang aking kalooban na higit na mas nakararaming Pilipino ang kasama ko dahil alam ko kayo ay pagod na pagod na sa korupsyon, sa droga, at marami pang korupsyon.
Correct ka dyan, sir. Pagod na pagod na po talaga kaming lahat. Kaya sana palarin ka. Alam nyo guys, ganito dapat ang gesture pag nag speech ang tatakbo. Yung bang tipo na palaban? Kaya nako, di ka mawawala sa listahan ko sa election 2025, sir. Makakaasa ka dun.
Kaya't halina, samahan po niyo ko tungo sa good governance and war on corruption. Let us not give up on our nation. Let us not give up on the Filipino people. Let's not give up on our fight against corruption. Thank you very much.
Galing, galing. Magaling magsalita itong si Sir Vic, ah. In fairness. May diin, may tapang at may malasakit sa taong bayan, ah. Ganyan dapat ang mga kandidatong tumatakbo ngayon. Hindi yung lalamya-lamya, di ba? Dapat karakter pa lang matikas na kaagad. Di ba mga idol? Ganyan dapat.
Thank you, sir. Are there questions from the media? Yeah, go ahead.
Okay, question na, question.
Inquirer.net, John.
<clears throat>
Sir, good afternoon po.
Good afternoon.
Sir, earlier, I picked up you said that you represent the real opposition.
The real ang tunay na oposisyon.
As opposed to whom po, sir?
What the F, di ba? Ano ba naman yung journalist na nagtanong na yan? Taga saan ba yan? Ba't di niya alam ang sinasabi ni Vic Rodriguez na real opposition? Tingnan nyo guys ang sagot ni Sir Vic dito ah. Napahiya talaga yung nagtanong mga idol. Watch.
Dahil wala ng oposisyon. Maraming nagpo-posturing na oposisyon and wala naman tunay na oposisyon.
What about
Tama, di ba? Bakit wala ng tunay na oposisyon ngayon? Bakit yung mga dilawan kinokontra ba si Bangag? Hindi, di ba? Eh ang basic question dyan is, bakit nga ba ganon? Siyempre, nakikipag-unite si Bangag sa kanila. Parang si Dilimaw lang, di ba? Pinawalang sala sa panahon ni Bangag, di ba? E di may utang na loob si Dilimaw sa kanya. Kaya di nila ma-oppose-oppose ang Bangag admin ngayon dahil may utang na loob sila. Diba? Simple logic and logical conclusion lang yan, mga idol.
Sir, yung mga sa Liberal Party, sir. Do you consider them opposition or not?
Liberal who? Putragis na question yan. Taga Planet Earth ba talaga ang journalist na yan? Ano yan, boss? Maang-maangan lang, kunwari wala kang alam yan? Nakakatawang question eh, no? What about Liberal Party raw ang putya? Tingnan nyo guys ang answer ni Sir Vic dito sa question na to ah. Tunaw yung journalist, mga idol. Watch.
Do you?
Diba? Simple as that. Simple answer to a stupid question. Do you? Diba? Natameme pa yung nagbigay ng question eh, no? Wala siyang nasagot. Ano ba yun?
In our present day and setting, do you consider anyone an opposition now?
No, sir, what about you, sir? Okay, sir. Thank you, sir.
Okay.
Di ba? <laughs> Thank you sir na lang ang nasabi nung syunga na journalist eh, no? Pahiya siya eh. Alam mo yung question niya, binalikan din ng question na answer, di ba? Parang syunga lang ang putris. Well, tingin ko naman alam naman ng journalist na yun ng sagot. Nagtatanga-tangahan lang talaga siya.
Sandra Aguinaldo, GMA 7.
Hi, Attorney. Apo.
Hi, Sandra.
<clears throat> Gayon po na sabi nyo nga, ano, parang kayo yung magre-represent na real opposition. Meron po ba kayong nasaksihan while you were in Malacanang na katiwalian? Ayon nga po sa sinabi nyo na yung advocacy nyo to fight corruption.
Oh,
And willing po ba kayo na isiwalat yon sa publiko?
Yan! Yan ang question. Ganyan dapat. Good job, Madam Sandra. Good job. Good question.
You covered us during the campaign, Sandra. And I think in the earlier part of my stint in the cabinet as the executive secretary. And probably by now, most of you, if not all of you, know the reason why I have to leave the cabinet. Dahil sabi ko nga doon sa pahayag ko sa interview before, ang direksyon namin simula ng aking sinamahan ng kampanyang huli ay patungo sa good governance at to temper the greed and to temper the corruption. At nakita ko na kabaliktaran yung aking na witness, Sandra, eh. Napakaraming counterflow at iba yung direksyon nila. Ayaw nila nung to temper the greed, to temper the corruption. At the second question, please.
O diba? Grabe no? Oh, sa dating kanang kamay ni Bangag nang galing ang statement na yan mga idol ah. So basically, di na po natiis ni Sir Vic ang korupsyon ng Bangag administration na to kaya siya umalis sa poder ng dati niyang amo na si Bangag. Di ba? Simple as that.
The other one?
Sino po? Ano pa pong tanong? Yeah, Sherry Ann Torres, ABS-CBN.
Good afternoon, sir.
Hi.
Oh, Attorney Vic, ano lang, para lang ma-disabuse yung mind ng mga nakakita. Can you explain to us yung closed fist post nyo kanina while you were presenting ano? Kasi that's very identifiable to the former president.
Yeah, because we shared
Yun na naman po ang question na tangahan eh, no? Alam mo yung alam naman nila ang sagot sa question pero tinatanong pa rin nila, no? Natural, tatak Duterte yun, te. And it is a sign of support and blessing from Tatay Diggs na napakalaking bagay. At wag po natin kalimutang lahat na si President Duterte po ang most trusted president nung panahon niya. Kaya pag tinaas niya ng kamay mo with Duterte fist, pucha, full support dyan ang taong bayan sigurado. Pero syempre, tingnan po natin ang sagot dito ni Sir Vic Rodriguez, mga idol.
the same position when it comes to the opposing the attempt to amend, revise our Constitution. And as you know, magkasama kami ni Pangulong Duterte sa Hakbang ng Maisug at ang aming isinusulong ay ang isang gobyernong may transparency, accountability, peace, and security. And just before I here, I was endorsed by President Duterte as among his candidates, but I'm not running under PDP.
Okay. So it's a
Good answer, sir. Nice. I like it.
personal endorsement of the former president.
Well, I guess so, yeah. It's a personal endorsement by President Duterte, and I do not know what lies ahead. Probably, I'm open to being adopted by any political party.
Nice. That's good. That's good.
Sir, just one last. If and when it happens, you will be elected as a senator. What role are you going to play, or what role are you going to adopt inside the chamber? Will you be part of the so-called opposition? Are you going to expose what you've seen when you were still inside the cabinet?
Not only
Sinabi niya na nga na siya ang magre-represent ng totoong opposition eh, di ba? Ano na naman klaseng question yan, te? Ah, pasensya naman daw. Baka nag-CR siya kanina. Kaya di niya alam. Kaya sige na, pagbigyan na natin, no?
what I've seen when I was inside the cabinet, but I think the more important thing that we should all oppose, whether elected or not, whether ordinary Filipino, sige, sa tingin ko, dito magkakasundo tayong lahat, yung talamak na korupsyon, at talamak na korupsyon, at higit pang talamak na korupsyon. And when I will be blessed by the mandate of the Filipino people, this is the role that I'll be playing. And if I have a way, if I can make enough alliances, we'll do away with resolution number 1 authorizing liquidation by certification.
And would
Again, good answer, sir. Good answer.
that be, is it also safe to say that if you are going to be allied with, for example, with the majority bloc, you will try to get the Senate Blue Ribbon Committee?
I will never be allied with the majority bloc.
Ano ba naman yun? Ay nako ate. Nako. Mapapa-facepalm ka na lang talaga sa mga journalist na to eh, no? Pucha, magiging ally ka ba daw ng majority bloc? Alam niya ba ang sinasabi niya? Alam niya ba ang ibig sabihin ng majority bloc? Kasi ang pagkakaalam ko, di ba ang majority bloc, kaalyado yan ng admin eh. At ang minority naman, ang opposition, di ba? Diyos ko Lord naman, na journalisto. Di aware sa mundong pinasok niya. Ano ba naman yan? <laughs> Ano ba?
I am running because I took up the challenge to lead the real opposition.
Oh, ayan na po te ha. Opposition, meaning hindi po yan majority bloc ate ha. Wag syunga. Okay?
Are there any more questions?
Okay.
Wala. Ay, oh, okay. Ian from Philstar.com. Pakipasa lang po ng microphone sa likod. Salamat.
Attorney, to clarify lang, how would you define what you're saying na real opposition na magiging kayo, if ever?
Putrag. <laughs> Ang sakit yung sa Bangs boy. May isa na namang syunga na nagtanong ang putris. Talagang may how do you define pa eh, no? Kuya, nung una ko palang narinig yung totoong opposition, gets ko na kaagad. In the end of the world, totoong opposition. Pucha, ikaw loading ka pa rin. Anak ng pusang gala naman. Guys, bigyan na po ng pamasahe yan at pauwiin na yan.
Para lang po malinaw.
Malinaw naman sa mga kababayan natin, iyan, ano? Malinaw sa kababayan natin na walang nagsasalita sa gitna ng kaliwa't kanan, talamak na korupsyon, laganap na droga at kriminalidad.
Tama. Ibig sabihin nun, Ian, ikaw, di ka part ng taong bayan na may common sense. Pucha, yung concerned and law-abiding citizen, gets na gets agad yun. Ikaw naman, journalist ka pa naman, tapos loading ka pa rin. What the F naman, boy? Di ba? Wake up! Huy!
And I think all elective positions, lahat ng mga elective posts at yung mga nahalal in the current Congress, whether Senate or House of Representatives, duty bound sila na pangalagaan ang interes ng Pilipino, hindi ng iisang partido, hindi ng kung sinong politiko, at higit sa lahat, hindi ang interes ng mga oligarko.
Tama. Correct. Correct. Yan ang sagot. Damn! What a answer, Sir Vic. Good answer again.
Dami mo ng punto sa akin, ha?
One last question from Rappler, Dwight.
Sir, you say you're fighting corruption. What can you say lang to people who might get the impression that it might be contradictory kasi you're now allied with a former president whose administration was also plagued with allegations of corruption? And to follow na rin, anong masasabi niyo sa ongoing congressional investigation patungkol sa mga supposed anomalies na nangyari sa nakaraang administrasyon?
Putris na question yan. No? Nagmamadali ka, boss? Talaga mga taga-Rappler na to eh, no? Pakibigyan na nga po ng pamasahe yan. Pauwi na rin. <laughs> Let me make it clear kay Boy Rappler. Baka ito yung Boy Muka eh. Yung vlogger ng Rappler. First of all, those corruption na iniimbestigahan ngayon ng Circus Quadcom Committee has nothing to do with the president. Bagkus sa mga nakapaligid sa kanya, okay? Anong klaseng question yan, boy? Pucha, basta Rappler talaga, basura ang mga question eh, no? Out of this world ang pucha.
Yung korupsyon, hindi yan inimbento ng kasalukuyang administration. Hindi rin yan inimbento ng administration ni Pangulong Duterte and the administrations before him.
Correct. Correct.
But ibang usapan na na lalo mo pang palalain ang korupsyon sa iyong termino.
Tama. Pucha, tinolerate pa lalo ni Bangag, eh, no? Lang yan eh.
As to your next question, what is mine?
What is your view of the current congressional investigation that deals with the supposed anomalies that took place under the presidency of the former of Rodrigo Duterte?
Let the axe fall where it may. And I think even President Duterte is very, very emphatic about it.
Correct.
If you have something against him, file it in the case within the jurisdiction of the Philippines.
Tama.
Ma'am, last question. Sir, last question lang. Ano po yung current relationship niyo with President Bongbong Marcos? When was the last time you talked? Does he know that you're running?
Ano, no? Hindi na kami nakakapag-usap ni Pangulong Marcos. Ang huling usapan namin, I think, September of 2022, at hindi ko kinakailangan magpaalam kahit kaninong politiko sa aking desisyon na katawanin ang tunay na oposisyon at ang interes ng mamamayang Pilipino.
Tama. Galing, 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 galing. Magaling siyang sumagot sa mga questions, ha. Pero sana sakaling palarin ka, sir, I hope you will practice what you preach. And please fulfill the promises that you just said. Dahil sobrang dami na pong politiko na magaling lang sa kanilang mga salita pero empty naman sa kanilang mga gawa. So good luck, future Senator Vic Rodriguez. So ngayon naman mga idol, pag-uusapan na po natin kung papaano naging buang ang mga Dilawans, mga idol. Watch this. Oh guys, panoorin muna natin kung paano sila naging buang mga idol ha. Check the reaction and facial expression ng mga tae na to. Look. Oh? Oh? Oh, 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 oh. Ano nangyari? Nag-hallucinate lang? Oh! Ano? <laughs> <laughs> Oo, ano nangyari kay Risa? <laughs> Oh, sabi biglang ganun. Oh, anong meron? Anong meron? Oh, tapos? Oh, tapos? Oh, tapos? Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Ano to? Ano daw? Lowest in math science reading. Bakit, Bam? Kaya mong solusyonan yan? China aggression in West Philippine Sea? O bakit? Masusolusyonan mo rin ba yan, Bam? Baka akala mo video game lang yan, ha? Real life yan, ha? Talaga, saka bakit ganyan ang reaction nyo, no? Para kayong mga buang, eh, no? <laughs> Anong connect mga... <laughs> Ano yun? Para mga buang lang ang putis. Oh, ano naman to? EJ case daw. Oh, panahon pa ni PRRD meron yan, ah. Outdated na to, no? Balikong hustisya, noon pa rin yan. Di nga masolusyonan ng mga amo mo, ikaw pa kaya, di ba? Human trafficking? Pucha, simpleng traffic problem nga, di masolusyonan ng mga amo nyo eh. Human trafficking pa kaya? Hello? Mga to eh, no? Oh, tapos? Oh, fake news daw. Di ba kayo ang una nagpakalat ng mga fake news? Parang yung banal yung amo nyong si Kurikong Aquino, di ba? Pero ang katotohanan, siya ang nagpasimula ng kalbaryo ng ating bayan, di ba? Oh, 64 daily budget?
Tama.
Oh, baka magalit si Bangag niyan, ha? Di ba diskarte ng Bangag administration yan para mabawasan ang poverty rate ng ating bayan, di ba? Tapos, oh, Pogo, pang-aabuso at Alice Guo umalis ng Pilipinas. Grabe, laki naman ng problema mo, Risa. Oh, ano yan? Feeling mo accomplishment mo yan, Bam? O ano, pangako nyo? Free tertiary education for all, putya PRRD yan. Saka ang free internet in public spaces na yan, Bam, ha? Hindi sa inyo yan. Ano yan, credit grabbing na naman? Ano naman to? Free legal assistance? Putya, meron na rin yan, di ba? Kaya nga merong PAO or Public Attorney's Office, di ba? Hello? Hustisya para sa lahat? Diyos ko Lord naman. Yung mga pinapangako nyo, puro existing na. Magiging redundant lang kayo eh, no? Mga taong to eh, no? Tapos, oh, ano naman yan? Food security. At lupa para sa magsasaka, Diyos ko Lord naman. Boss, lahat yan nagawa na ni PRRD. Wala na bang iba? Ang lamya naman ng mga plataporma nyo para sa bayan. Kaya di kayo manalo-nalo eh, no?
Tapos, goodbye Pogo. Pero yung IGL, okay lang. Healthy buhay at hanap buhay. Pucha, ang ampaw talaga ng mga plataforma nyo. Ano ba naman yan? Grabe, no? Itsura nila eh, no? Parang mga syunga lang eh, no? Parang merong mga sayad lang sa utak eh. Pero in fairness, bagay na bagay naman sa samahan nila, no? Pero ito, real talk lang guys ha. Sobrang lamya talaga ng plataforma nila. Kung plataforma nila tong mga to. Yung mga nakacheck. Itong mga to, puro yung mga red, puro mga problema yun eh. Itong mga green, ito siguro yung mga plataforma nila. Putya, ang nalamya. Grabe. Kaya dapat talaga, di na lang kayo tumakbo kasi redundant lang kayo eh.
Tama.
Saka ba't ganyan ang mga reaction nyo, no? Parang mga bangag lang din eh, no? Anong akala nyo? Cute kayo at nakakaaliw? Guys, pakitawagan ng mental hospital, may mga nakawalang baliw. So paano guys? Kita-kits po tayo ulit sa mga next video.